Yo, yo, what's up mga kabutingting? Yan, mapagpalang araw sa ating lahat mga kabutingting at welcome back sa ating munting channel. Yan na, mayroon tayong home service ngayon mga kabutingting doon sa Barangay Magatas. At kung nakikita nyo dyan ay nakasakay na ako ng habal-habal or yung single na motor. So yan, bali samahan nyo ako doon sa Barangay Magatas mga kabutingting. At shout out nga pala dito kay Bimbol Rocco, este kay Tatay Duming mga kabutingting. Yan, mega love shout out sa inyo tay at maraming salamat sa inyong paghatid sa akin doon sa Barangay Magatas. So ayan, bali samahan nyo ako doon hanggang sa dulo nitong video. So ayan, bali ito na yung Barangay Magatas mga kabutingting. At pagdating na pagdating ko dito ay may nakita akong tatlong babae na napagtanungan ko kung nasaan yung bahay ni Alin Rosaban. So dito lang daw sa unahan. At yung kulay ng bahay ay kulay pink. Ayan oh, ito na yon, kulay pink na may tindahan. Yan, bali andito na tayo sa ating pag-home servicean mga kabutingting. At ang problema nito, ito, yung kanyang dryer. Dahil kung makikita nyo, yung kanyang takip ay naputol. At bumili daw pala sila ng bagong spin dryer. Ang problema, mas gusto nila ito gamitin. So yan, medyo malayo-layo itong lugar na ito mga kabutingting. So try natin itong ayusin kung marirepair pa ba. Tingin ko ito lang ang problema. Dati naman daw ay gumagana pero mayroon daw siyang nagawa kahapon na or nasundot yung sinabi ng may-ari. Yan, hindi na daw gumana. So yan, bago ko ito umpisahan ay disclaimer lang. Lahat po ng video na ina-upload ko sa aking YouTube channel ay based lang po sa aking experience at hindi ako dito nagmamagaling. Brand nga pala nito mga kabutingting ay White Westinghouse, 10 kilograms. So try natin kung ano yung ating magagawa nito. Salamat pala kay yung nagrekomenda, yung nagbigay sa aking messenger, si Dumandan ang apelyido. Yan. Bali, tanggalin muna natin itong tornilyo na ito. Kinalawang pa naman. Ganon din to oh. Oh, siguro hindi ko na ipapakita yung pagtanggal niyan mga kabutingting. Gagawin ko pag mga ganito, yan, ipapaalam ko sa may-ari na ito, tatanggalin ko na ito. Itong pinakasabitan ng wire. Ganon din ito. Para matanggal yung tornilyo dahil tingin ko hindi na kaya yan sa Phillips screw dahil kung makikita nyo, kalawang na kalawang na yung pinakaulo niya. So yan, bali stay put muna kayo dyan at ayan ay aking tatanggalin muna yung mga tornilyo.
So yan, bali natanggal ko na yung mga tornilyo niya. At gaya ng sinabi ko, yan, pinutol ko yung nakalagay dito na kulay puti. At pinaalam ko yan sa may-ari dahil baka mamaya tayo ay mapagalitan. So, sunod natin gagawin mga kabutingting, ayan, sungkitin lang natin ito dito. Ayan, nasungkit na pala. Ayun, tingin ko itong kanyang ano, ang problema. Ayun. Pag i-ganyan mo siya, ayun, wala na. Hindi na to nakaano. Yan, hindi pala kita yung aking ginagawa. Yan, igaganyan lang natin ito. Yan, tapos bababa lang natin. Nasubrahan. Ayan. Okay na siguro yan. Tapos ito, ilalagay natin ito. Kaso para yatang na, ayun. Ay, mayroon pa pala. Ibababa pa natin ng konti para sigurado. Okay na siguro yan. Ito, natanggal ito mga kabutingting. Kaya ito, pag igaganon mo siya, ay bumabalik. Ang purpose naman nito, kaya kailangan pa rin na nandito ito, para yung kanyang contact point ito ay, pag igaganito ito ay aangat. Ayan o, kung makikita nyo, umaangat siya. Kailangan lang din yan na magkaroon siya ng contact. Ayun, mayroong contact. Okay. So gagawin lang natin ito. Yan, ibabalik ko lang tong ano na ito, spring. Ito, ang purpose naman nito, para pag igaganon mo siya, naka-steady na nakaganyan. Hindi siya babalik. Kasi kung hindi natin ilalagay ito, kung makikita mo, oh, ayan. Pag bibitawan natin, ayan, bumababa. Pero pag nakakabit ito, mangyayari ay, ano yan, hindi na yan siya bababa. So, ayos ko lang yung aking camera at makikita nyo yung aking gagawin. Simple lang ito na ano, home service mga kabutingting. <coughs> Yan, kabit lang natin ito. Uy, ay ito.
Mura siya kay nagpasakit-sakit or something. I'm sure mapakuha ra ka. Lara mo kay pan. Wala ko'y pan. Wala ko peanut butter. Di pwede na. Ay!
Oh, ayan, nakakabit na. Kung makikita nyo, pag igaganyan ko ito, itataas. Kaso mahirap ah.
Mahirap. Ayan oh. Ayun. Kaso mahihirapan yung ano nito. Mahihirapan yung may-ari pagka igagalaw-galaw ito kasi medyo ano siya, matigas. So gagawin natin yan, magdi-DIY na lang ako na magiging hawakan nila dito mga kabutingting para hindi sila mahirapan sa pag-iangat nila. Yun, hindi na ito magkukontak yung kanyang contact point. Pagka ibababa, yun, madali nilang maibaba. So gagawan ko muna ng DIY ito mga kabutingting. At pag-isipan ko muna kung ano yung aking gagawin nito. So stay put muna kayo dyan mga kabutingting. So ayan, bali update to kayo dito sa aking ginagawa mga kabutingting. Yan, kung makikita nyo ay gumamit ako dito ng sandok para pagka iangat nila, yan, hindi sila mahirapan. Ayan oh. Oh. Ayan, tapos pwede nilang ibalik. Purpose naman kung bakit ko siya nilagyan nito para magamit pa rin yung preno. Kaya nilagyan ko nitong sandok. Ito lang yung aking naisip. At nilagyan ko rin siya ng brace ito. Kasi itong kanyang spring, pag nakakabit, bumubuka ito papunta rito. Kaya natatanggal yung nakasuklob dito. Yan oh. Kaya nilagyan ko siya ng brace. So, ewan ko lang kung ano to. Tingin ko eh, ano naman to, effective. First time ko lang din naman to ginawa. Para-paraan lang mga kabutingting. So matibay din naman itong panandok dahil plastic ito, yung panandok ito sa kanin. So siguro eh okay na siguro yan. So ibinahagi ko lang sa inyo ito dahil para kung sakaling magkaroon kayo ng ganito ang problema, maka-encounter kayo, yan makakuha kayo dito ng idea. Actually, pwede naman itong wala. Dapat eh kung halimbawa lang wala ito, nakaganito na lang palagi, tapos lagi na lang yan itong nakakontak itong ito, yung kanyang contact point. Ang mangyayari na lang ay pag-iikutin mo yung spin timer, saka siya iikot. Pagka gumigiwang-giwang yung ano, hindi mo na siya maiangat. Hindi katulad nito na pwede pa rin siyang iangat pagka hindi naayos yung paglagay ng damit. Ang mangyayari, pwedeng patayin na lang yung spin timer, kaso bawal yon, masisira kasi pagka laging ginagawa, lagi mo yung ginagawa, pag ikutin mo yung spin timer. So ang gagawin na lang, pwede ring Hugutin na lang sa saksakan. So ito ay ating ikabit para masubukan. Kaso yan, lilinisan ko pala muna yan mga kabutingting at hindi ko na ipakita yung paglinis. Tapos continue ko na lang itong video na ito pagkatapos ko nalinisan. Para ayan ay ating itornilyo din ito. Papalitan natin ng tornilyo yan dahil yung mga tornilyo nito ay kinalawang at pinahirapan pa ako. So ayan, bali stay put muna kayo dyan mga kabutingting. Ayan, bali nilinis ko na yan mga kabutingting. At siya nga pala mga kabutingting, nakalimutan ko. Mahirap talaga pag hindi tayo magaling na mag-tutorial dahil nahihirapan tayo magsalita. Yan, itong sandok pala na ito ay yan, ginamitan ko siya ng dalawang bolt and nut at mayroon naman akong laging may dala niyan kasi pang ano yan, pang convert sa mga automatic na washing machine or kaya yung sa, ayun nga, sa automatic na washing, ang gulo mo tinga. So yan, ito yung ating tatakpan na para malalaman natin yan kung effective ba yung ginawa ko. At yatang ayaw ng masarado mga kabutingting. Naloko na. Masasarado yan. Hindi lang naayos. Dahil hindi naman yan nakaangat. Okay. So, lagyan natin dito ng tornilyo. Ayan. May dalawa ako ditong tornilyo na stainless. Yan. Yan ay nakukuha ko lang din naman sa washing machine sa junk shop. Ito, stainless ito. Ayan. Pero yung ilalagay ko sa gitna ay hindi stainless. Ayan. So ito yung hindi stainless. Mahirap tayo, mahirapan ako dahil wala tayong taga-video. Bale, yung isa kong kamay eh nakahawak sa kamera. Makipot kasi kung itatayo ko pa yung aking tripod dahil mayroong mga labahin na yan, oh. Kaya nahirapan ako. Nahirapan ako sa kalisod. So dito, lagyan din natin yan, stainless din ito. Itong tornilyo na ito, dalawa lang yung aking nahanap na tornilyo na stainless. Kung mayroon lang sanang isa, ay stainless din sana yung ilalagay ko dito sa gitna. Kaso eh, dalawa lang yung aking nahanap. Ayan, oh, nakabulatlat yung aking mga tornilyo. So yan, ito ating iayos doon sa pinakalagayan niya para masubukan.
Para-paraan lang. Ewan ko kung effective yan yung aking naisip. O yan. Ay, kagwang inatsing pa. Lagay ko muna yung aking Phillips screw. Tapos saksak natin. O yan. Tingnan natin. Ikot lang natin yung spin timer. Ayan. Nako. Maingay din pala ito. Kung maririnig nyo. Napakaingay. So, try natin itong iangat. Kaso ay sumasabit. Hindi siya maiangat mga kabutingting dahil sumasabit dito sa takip. Kagwang na. Napakaingay. So, yan. Bali, bubuksan ko to ulit at lalagarian ko na lang ito dito. Yan, lalagarian ko dito para pag iangat ito, hindi sasabit itong sandok na nilagay ko. So, stay put muna kayo dyan. Ayan, bali update ko kayo dito sa aking ginagawa. Yan, kung makikita nyo, yan, lumaki na yung butas. Tapos dito, yan, malaki-laki ang butas. Kaya pala siya pag iangat ko itong panandok ay sumasabit dahil tumatama sa tornilyo. Yan. At kung maka-encounter kayo ng ganito, dapat maiksi lang na bolt and nut ang gamitin nyo na gamitin para hindi sumabit. Wala kasi akong pamalit na maiksi lang. Kung mayroon lang sana, yan, hindi sana siya magiging ganito. Mahirap talaga mag-isip kung paano ang gagawin para magamit lang ng maayos ng may-ari. At yan, testing natin. Kaso ay maingay pa ito mga kabutingting. Dahil ayan ay ating tatanggalin din yung ingay, Rel, oh. Ayan, oh. Napakaingay. Pero okay na yan siya mga kabutingting. Hugutin lang natin. So dito tayo sa likod. Masakit sa tainga yan pag mga ganyan. At napakabait ng may-ari mga kabutingting dahil ang singil ko lang sana nito ay 400. So mayroon sana akong 300 mahigit dahil ang pamasahe papunta rito ay 30 pesos. Pero binayaran na ako ng 500. Ayan, oh. O, di ba? Mayroon na rin akong pambigas-bigas. So yan, tanggalin lang natin tong tornilyo. Tatanggalin din natin yung ingay. Yan, kung bago kayong napadpad dito sa aking munting channel mga kabutingting, baka pwedeng hilingin ko yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. At kunting favor lang din, yan, baka pwedeng wag din po nating i-skip yung mga ads. Ayan po ay napakalaking tulong nyo na para sa akin.
Nako, patay.
At shout out nga pala sa aking mga silent viewers, organic viewers. Yan, mega love shout out sa inyong lahat. At ganun din sa aking mga kaibigan sa YT. Yan, mega mega love shout out at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta.
Ayan.
Ganyan na lang natin yan. Tapos kukuha lang ako ng langis. Ayan, kukuha lang ako ng langis. O ayan, ito na yung langis. So gagawin ko lang nito ay maglalagay ako ng langis dito sa aking daliri. Yan. Tapos dudukutin ko lang. Dahil ito mga kabutingting ay natuyuan ito ng ano, natuyuan ito ng langis yung kanyang shafting. Kaya napakaingay. Kaya lalagyan lang natin ng langis yung shafting niya. Ibig kong sabihin yung shafting ng ano mga kabutingting, shafting ng ihi. Ihi ng basket. Yun ang maingay. Natuyuan. So ganyan lang yung aking ginagawa. Pagka ganito maingay. Masakit to sa tainga. O ayan, pwede na siguro. So try natin kung mag-iingay pa ba siya. Yan, saksak natin yung power cord. Power cord, yan, pihitin natin yung kanyang spin timer. Di ba? Yan lang ang ingay. Hindi katulad kanina, napakasakit sa tainga. Angat lang natin. Di ba? Okay na, hindi na sila mahirapan sa pag-angat nito. Ayos na mga kabutingting. Okay na ito. So siguro hindi ko na ipapakita yung paglagay ng ano, takip, yung pagtornilyo sa takip. So ayan, bali dito ko na rin siguro tapusin yung video natin sa araw na ito. At kung nagustuhan nyo itong video na ito, yan, baka pwedeng palike at pakishare, at higit sa lahat, kung bago kayong napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko na rin yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. So yan, laging nag-iiwan sa inyo ng ingat tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kabutingting. Yan, bye bye na po. Hay, bago ko pala ito iwanan mga kabutingting, ay itatry ko muna yung washing machine. Baka mamaya ayaw gumana, ako pa ang mapagbintangan. So try lang natin. Ayan, okay. Nako. Bakit yata ayaw nagre-reverse? Kala ko ayaw nang mag-reverse. Siko kaya matagal, gaganito na lang natin. Kabit natin sa ano, itatapat natin sa heavy. Tingnan natin. Ayan, okay na. So yan, dito ko na tapusin yung video natin. Yan, lagi nag-iiwan sa inyo nang ingat tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kabutingting. Yan, bye bye na po.
Mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di nag-iisa.